Hello. Dito tayo sa Bundok Arayat ng San Fernando, Pampanga. Ay, ano ba lugar to? Arayat pala, Arayat. Yan, ang Bundok Arayat po ah. Tapos ito ang kanilang kabukiran. Yan, mga idol. Okay ah. O, sige. Biyahe muna tayo ah. Tracking boy tayo ngayon, tracking boy. Sige. Go! Yan. Mm-hmm.
Ayan, barko, barko.
Saan yung barko?
Ayan, ayan.
Ito po oh. Guys, nakikita niyo ba yan? Isang buong barko nasa lupa. Ayan oh, nakikita niyo po ba yan? Dito po yan sa Arayat. Tignan niyo po yung buong barko. Oh. Lum, nag, ano po yan sa, ano, nagla, naglalayag sa gitna ng lupa. Ayan po oh. Exact. Oh, sasakto po oh. Ayan oh. Barko. Tignan niyo naman po mga bossing oh. Barko po nasa kalsada. Oh. Oh, ayan po oh. Oh, ayan ha. Subscribe ha mga idol ha. Subscribe tayo ha. Ayan oh. Oh, barko po yan ha. Barko yan ha. Nasa highway. Oh, kita niyo po oh. Oh. Sa lupa po yan dumadaan, yung barko na yan. Oh, di ba po mga uh, ating idol. Okay. Oh, go tayo. Oh, yan. Oh, tapos ito yung driver ng barko. Tignan niyo naman yung driver ng barko. Nasa labas. Oh. Ayan yung driver po ng barko. Oh, tayo. Saan ka ba? Oh, di ba? Driver ng barko nasa kalsada. Oh. Paano nangyari yun? Sino ang driver ng barko? Oh, di ba mga idol? Oh, yan ang isang kahimalaan ng Arayat. Oh, driver ng barko nasa labas ng barko. Sino magpapaandar ng barko? Ah, si Rola! <laughs> Yan, driver ko, mga idol. Oh. Oh, nagtago, nagtago, tarantado. <laughs> Oh. Yan po ah. Mga idol, subscribe naman po tayo dyan. Oh, go, go, go tayo. Go. Wala pa tayo nakikitang kamote. Kamote rider. Wala pa. Minsan nakaka-check po tayo ng kamote rider eh. Okay? Ayan, mabait. Pero minsan dito, meron dito mga siga na motor sa kalsada. Ayaw gumilid. Pag binusinahan mo, galit pa. Yan, dito po tayo ngayon sa Arayat. Ngayon po, sakali po nga ito, papunta po tayo sa uh, Gapan. Magdi-deliver po kami ng mga product ng South Star. Mga tumutulong at panggamot sa tao na tinatawag natin South Stars Drug. What happened? Opya, daan muna tayo dito sa ating tinatawag na Lamok Place. Yan. Sandali lang po ha, guys.